Kababayan, yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Yan na nga. Boy Lighter, atapang atakbo, iiyak. Yeah, si Boy ten K, mauna ka nang mag-resign. O, eto na, mga kababayan, speaking o Boy ten K, maunang mag-resign. Eto na, hinamon po. 'Di ba? Wala lang yan, lawyer na yan, sabi ni Ma'am Marites. Ah, sabi ni Ma'am, ah, Mami Tess pala. Ayan. So ito mga kababayan, ah, sa totoo lang, ito po si Boy two K. Hinamon po ni Usec Claire Castro, ah, si Boy ten K, no? Si Cayetano, Senator Alan Peter Cayetano. Sa na, nanawagan kasi siya ng snap election, no? So mag-resign daw lahat, no? Bilang delikadesa. Bilang uh, kasi palpak na daw eh ang pangyayari sa ating bansa. So ngayon mga kababayan, ito po gusto ng snap election ni Boy ten K. Ito ang sagot ni Usec Claire Castro, mga kababayan, Diyos mio Marimar. Ito na nga, basahin ko lang ha mga kababayan. Yung panawagan ni Alan Cayetano. <clears throat> mm. Ay, nawala. Ito po ha mga kababayan. Ito, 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 ito. Saan na ba yun? Si Usec Claire Castro. Ito, sa Abante. Abante News Online, mga kababayan. Ito po ay hamon ni Usec Claire Castro laban kay Alan Cayetano sa gustong pangyayari ni Alan na snap election. So ito po ang hamon ni Usec Claire Castro, mga kababayan. Hinamon ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro si Senador Alan Peter Cayetano na pangunahan nito ang pagre-resign sa pwesto kaugnay sa panawagan nitong snap election. Di ba? Oh. So basahin ko lang nga mga kababayan itong article ng Abante News Online. Castro hinamon si Cayetano na maunang mag-resign kaugnay sa hirit na snap election. So ito po ang nakalagay. Ito ang tugon ni Castro sa senador matapos hilingin na magbitaw ang lahat ng mga halal na opisyal ng gobyerno simula sa presidente hanggang sa kongresista at magkaroon ng snap election upang manumbalik umano ang tiwala ng publiko sa mga opisyal ng pamahalaan. Ayon kay Castro, kung seryoso si Cayetano sa panawagang magsakripisyo ay dapat mauna ito para ipakita sa publiko na seryoso ito. Ayan na nga mga kababayan, nasunog po, ah, nasunog po si Alan Cayetano kay Usec Claire Castro. Kung seryoso nga naman, di ba? Kami po ay nananawagan, Senator Alan Peter Cayetano, kung talaga pong sincere ka sa sinasabi mo, no, na snap election, Ako po mismo ang maghamon sa'yo. Una ka pong mag-resign. Ha? Una ka pong mag-resign para tulungan ka po namin na mag-resign po ang mga susunod na opisyal kapag inunahan mo po. Magkaiba kasi mga kababayan ang salita. Dapat haluan at lagyan ng gawa. Kaya, hindi mo nga tinupad yung ten thousand na ayuda nung tumakbo kang uh, noong nakaraang eleksyon. Kaya, hindi mo nga tinupad yun eh. Oh, yung ten thousand bawat pamilyang Pilipino, may nangyari ba? Tapos ito ngayon yung hamon mo na mag-resign mula presidente hanggang kongresista at mag-snap election, pangunahan mo. Yeah? Unahan mo na, Senator Cayetano. Huwag po kayong magalit sa mga reaksyon namin. Unahan niyo po. Paano ka po susundin ng kapwa mo politiko kung ikaw mismo hindi ka nauuna? Dapat unahan mo. Yeah? Para sumunod sila sa'yo. Kasi kung hindi mo unahan yan, walang susunod sa'yo. Salita lang lang eh. Di ba? Unahan mo na. Di ba? Mm. Ayon kay Castro, kung seryoso si Cayetano ng panawagang sakripisyo ay dapat muna itong ipakita sa publiko na seryoso siya. O, did you start? Do it now. Yeah? Mm. Mauna ka para maging model ka. Talagang sakripisyo ka. Ayon kay Usec Claire. Di ba? Nakita mo? Nasunog. Ayan no? Do it now. O, ayon kay Claire. Di ba? Totoo naman yan eh. Oh, sinabi ni Castro na si Cayetano ang nanawagan para mag-resign ng mga halal na opisyal sa gobyerno. Kaya dapat lang pangunahan niya ito. Tama naman, di ba? Pangunahan mo, Senador Alan Peter Cayetano. Kasi kapag hindi mo ito pangunahan, Senador Alan, wala kang pinagkaiba kay Bato. Kaya ko mag-resign right here, right now, kung sangkot si Villanueva. E putang ina, si Villanueva na-freeze yung account at nakasuhan. Ba't hindi pa nag-resign si Bato? Di ba? Apakasinungaling ninyo, kaya dapat kayo hindi na kayo mananalo eh. Di ba? Mm-mm. Ipinapaalala ni Castro na may mga pangako si Cayetano sa taong bayan, subalit hanggang ngayon ay hindi pa niya naipapatupad. Tulad lamang ng aniyay ten thousand na ayuda bawat pamilyang Pilipino. Ayan na nga, nabuksan na. Kaya, ayan na, nabuhay na ang ten thousand na pangako mo, Cayetano, na hanggang ngayon hindi nangyayari. Ayan, di ba? Sabi ko nga sa inyo eh, puro kayo salita eh. Oh, akala ko ba? Ah, akala ko mananalo kayo. Akala nyo mananalo kayo sa amin? Ah, mananalo kayo kay Usec Claire? Hindi kayo mananalo. Bakit? Kaming mga vlogger, ah, matagal na kami sa ganitong kalakaran. Ako almost five years na ako dito. Alam ko ang mga pangako na kapag ako nanalo, three to six months, ubos ang droga. Putang ina, nakulong ka na, mamatay ka na, ang droga hindi naubos. Tao ang naubos. Kapag ako nanalo, ten thousand kada pamilyang Pilipino, kaya ng gobyerno yan. Putang ina, walang ten thousand.
Kapag ako binoto ninyo sa mga kukonsumo ng two thousand pababa sa Meralco, gawin nating libre yan. Putang ina, nasaan na Marcoleta? Kaya, kita ninyo, hindi kami mga bungol. Kaya, oh, yun ang sabi ni Usec Clair Castro. Mm. Pina, pinapaalala ni Castro na may pangako si Cayetano sa taong bayan, subalit hanggang ngayon ay hindi pa naipatupad. Yun nga ang tulad lamang ng ten thousand ayuda sa bawat pamilya na hindi mawawala-wala sa isipan ng butante. Kaya nga kayo binuto eh, dahil sa pangako ninyong ganyan. Ayan, nabubuhay tuloy yung mga usaping pangako na napako. Huwag na niyang bolahin ang publiko dahil malinaw na talagang gusto ni Cayetano ay matanggal si Pangulong Marcos sa posisyon upang maiupo ang nais nitong mailagay sa pwesto si Sara. Di ba? Mga scammer, mga sinungaling, mga manluloko, mga manlilinlang, yung mga pangako niyo, mga putang ina nyo, hindi nyo tinutupad. Nung nanalo kayo, hindi nyo na maalala, akala nyo nakainom kayo ng mga isang galong anesthesia. Di ba? Oh, tanong ko lang, Senator Alan Cayetano, ilang galong anesthesia po ang nainom nyo po? Ba't hindi nyo po tinupad yung ten thousand? Nanalo ka na po eh. Oh, kay, kay Marcoleta, ako po'y nagtatanong, Senador Rodante Marcoleta. Ah, nasaan na po yung pangako mo na two thousand? Pababa, konsumo sa kuryente sa Meralco ay libre. Hinahanap po ng taong bayan, maskin yung mga putang inang bobong D D S na bumoto sa'yo, hinahanap nila yan eh. Oh, nasaan na po yung mga pangako ninyo? Sa bagay, yung wig mo nga, hindi mo masabing totoo ba o hindi eh. Diba? Yung two thousand pa kaya. Mm-hmm. Alam na namin. Diba? Mm-hmm. Wala na, mga sinungaling. Diyos ko, kung talagang sincere kayo, magsi-resign kayo. Diba? Oh, ito pa. Huwag mo na kaming bolahin. Gusto mong matanggap, ah, matanggal si Pangulong Marcos sa posisyon at alamin namin kung ano ang motibo behind this, dagdag ni Castro. Diba? Ayan na nga mga kababayan, nabutata, ah, napahiya, na real talk at ano, nasabihan pang budol. <laughs> Di ba? Gusto mo pala snap election, edi mag-resign ka una, tignan natin, mag-snap election ka kung may buboto sa'yo. O, kung mababalik ka pagka senador, iwan ko lang. Di ba? Sige, mag-resign kayong lahat, tapos mag-election kayo ngayon. Tignan natin, ah, kung yung twenty-four ka senador, kung may mga D D S pang makarga dyan. Tignan lang natin, ah, mga kababayan. Sa twenty-four ka senador, kung may makarga pang D D S senador dyan. Ah, sa mga kongresista, tignan lang natin kung may mananalo pang congressman dyan.
Kaya dapat nga yung, uh, yung Senado, i-abolish nyo yan eh. Kanya-kanya kayong pautot. Kanya-kanya kayong palakasan. Kanya-kanya kayong kasinungalingan. Walang, ah, walang matino sa inyo dyan. Diyos ko po. Totoo lang. Bilang lang ang mga senador na matino dyan. Limang tao lang. Ah, lima lang ang mga matitino dyan, mga kababayan. Ako na nagsabi sa inyo. Limang senador lang. Oy, Ma'am Linsudo, nako, may pahabol na one thousand yen super sticker. Thank you, thank you so much po. Kaya, i-abolish nyo na po ang Senado. Wala pong kwenta ang Senado. Abolish nyo na yan. Yung mga nananalo dyan, utot ninyo. Ah, ayaw ko nang maghamon. Kasi ilang beses ako naghamon. Talo. Hamon ko nga, magilit ako sa leg, makauwi si Digong. Eh, ma- isang taon na. Ang sabi ko pa, kung hindi, kung makauwi si Digong hanggang katapusan this year, magigilit ako, twenty twenty-five. So katapusan, oh, Jan, ah, December thirty-one. Oh, pagka January niyan, twenty twenty-six, tapos na yung hamon ko. Ano na ngayon? October na. November, December, dalawang buwan na lang. Expired na yung hamon ko. Hindi pa rin nakauwi si Digong. Ano, i-extend ko pa ba? Ha? I-extend ko pa ba? Mga kababayan, extend ko pa ba? Kasi kung i-extend ko, matagal-tagal to. Baka magulat na lang tayo. Namatay na. Tapos one year anniversary, forty days, one year. Tapos kwentong libro na lang siya. Kita ninyo, mga kababayan? O, tragis na yan. Mga D D S, hindi na ako nagtaka. Literal na bobo talaga kayo. Pero hindi kayo bulag. Hindi kayo bungol. Kaya, kita ninyo, nasabihan katuloy na budol ni Usec Claire. Huwag mo nang linlangin kaming taong bayan. Baka nakalimutan mo yung pangako mong ten thousand. Hanggang ngayon, hindi mo pa naibigay. Ah, isang dekada na, Alan Cayetano. Ah, ten years na yung pangako mo. Asaan na? Ah, yung pangako mo, Alan, ten years na yung ten K. Ah, dapat nga yun sa isang taon, san libo eh. ten years na, oh. Simula nung bumaba si Digong, pagka-presidente, ten years na. Ay na, kung may tubo yun, malaki-laki na. Kaya, malaki-laki na. Ah, kita ninyo, wag mo na kaming bulahin. <laughs> Diba? Yung pangako mo ng ten thousand hanggang ngayon, hindi mo pa naibigay sa Pilipino, ten thousand bawat pamilya eh. Diba? Mm. Diyos ko, kung tubuan natin yun, ang laki na ng tubo, yung ten thousand, ten years. Aba, ilan ang tubo nun?
Diyos ko, kay Marcoleta nga eh. Mas may pambili pa ng wig kaysa sa itupad niya yung two thousand na bill ng kuryente sa Meralco, libre, two thousand pababa. May nangyari ba, Marcoleta? Puro kayo kwento. Puro kayo kwento, walang kwenta. Di ba? <clears throat> Diyos mio, Marimar. Ay, nako. Ang laki na ng interest nun, Pulongges Yutman. Oh, ten years na eh. Diyos ko, five percent Kent yearly. Ano ba? Ang laki na. Diyos ko, magkano na ibibigay niya doon? Oo, ten years, five, five percent per year. Aba, di, ang laki. <laughs> Diyos ko, hindi nga mabigay yung ten thousand lang eh. Ma'am Jennifer Castillo, maraming salamat po sa iyong uh, super sticker. Thank you, thank you so much. Uh, asan na? Kay Marcoleta, two thousand, walang nangyari. Yung kay Digong, ubos droga, walang nangyari. Ang droga, buhay pa. Ang tao, patay na. O ayun, nakulong na lang siya lahat-lahat. Yung droga, buhay pa rin. Kita ninyo, ang daming uto-uto na D D S. Alam mo, sa totoo lang, Senator Alan Peter Cayetano, kung tumakbo ka sa, kung tatakbo ka lang sa twenty twenty-eight, huwag ka na magbalak. Huwag ka nang magbalak, Senator Alan, hindi ka na mananalo. Hindi ka nga nananalong vice ni Digong eh. Oo. Eh, meron pa nga akong nakita dito, mga kababayan. Ito ha. Napansin niyo ba na si Senator Alan Cayetano walang imik pagdating sa Discaya? Nako, baka magulat kayo. Napansin niyo na pagdating kay Alan Cayetano, wala siyang reaksyon patungkol sa mga Discaya? Nakita niyo ba sa hearing-hearing sa Senado sa flood control, sumali siya? Di ba wala? Di ba tahimik siya? Paano kung may ipakita ako ngayon? Ha? Paano kung may ipakita ako ngayon? Napansin niyo kung bakit wala siyang reaksyon patungkol sa flood control? Ah, ito. Wait lang ha, mga kababayan.
Multipurpose building. City Government of Taguig.
Hmm.
O, sino ba may gawa? Ah, Saint Timothy.
Kita niyo?
O yun, ang ganda.
Oh.
Multipurpose building. City Government of Taguig. O, sino ba may gawa? Ah, Saint Timothy.
Kita niyo?
O yun, ang ganda.
Multipurpose bill.
Multipurpose building.
Hmm.
City Government of Taguig.
O, sino ba may gawa?
Saint Timothy.
Ah, Saint Timothy.
Kita ninyo? O, Alan. Ah? Ah, ayan.
O yun, ang ganda.
Mm.
Multipurpose building.
Mm.
City Government of Taguig.
Mm.
O, sino ba may gawa?
Mm.
Ah, Saint Timothy.
Mm.
O yun, ang ganda.
Kita nyo?
Multipurpose building.
Diba?
City Government of Taguig.
Ah. Wow, ang ganda. <laughs> Multipurpose building. Ah? City Government of Taguig. Wow. <laughs> Ah? Sino may gawa? Saint Timothy. Wow! Ang galing. Ah, yung tennis court ni Magalong. Ah, sa Baguio. Sinong may gawa? Saint Timothy rin. <laughs> Kaya pala, ah, tahimik lang. <laughs> Wow! Ah, multipurpose building, City Government of Taguig. Sinong may gawa? Wow, Saint Timothy. <laughs>
O, sino ba may gawa?
ah, ah. Tingnan natin ha.
Ah, Saint Timothy.
O, Saint Timothy. Nagkakahalaga po ng seventy-two million seven hundred seventeen thousand one hundred forty-four point five four. seventy-four million. Wow! Multipurpose building. Ah, City Government of Taguig. Sinong may gawa? Saint Timothy. Kita ninyo? Galing, no? Kita nyo? Ma'am Abon! Maraming salamat sa iyong ten Hong Kong dollar super sticker. Thank you, thank you so much po. Yeah? Kita ninyo, may reaction si Alan pagdating sa mga Discaya? Wala. Saint Timothy. Alam na. Angel Go! May love shoutout po sa iyo dyan, ma'am. Ah, yun lang, mga kababayan. Yung ating reaksyon. Hindi ko na masyadong habaan. Di ba? Oh, Ma'am Rosario Bisin, hello po. Yeah, imuhan ako. Ah, kita mo? Oh, Saint Timothy, alam na matik yan. Ah, kita ninyo? Ay, nako. Alam nyo, pinakita ko ito, magugulat kayo, imbestigahan din yan. <laughs> Bago ko i-play ito, oh, napasa ko na. <laughs> Abangan. <laughs> Abangan. Nako, sabi ko sa inyo mga kababayan. Wow. <laughs> Take note ah, mga kababayan. Lahat po ng proyekto ng mga Discaya ay lahat po naka, ano na, ah, wait lang ha mga kababayan. Ah, Discaya, ito ha.
Naku, mga kababayan, halos lahat sila. Mm-mm. Multa ng mga Discaya, Diyos mio Marimar. Ah? Kung ito, pakinggan nyo mga kababayan ha. Ito, may ads lang ha.
New user get eight percent off hotels.
<clears throat> Mm. May ads lang mga kababayan.
Okay, okay. Sir, short statement lang.
Ayan.
How are you feeling today?
Sir, may reaction kayo doon sa possible na three hundred billion peso na
Sir.
Ah.
penalty ng D P W H po?
Okay, oh,
Thank you.
Diba?
Shit.
Ah. Ayan po mga kababayan ay nagpasa na po ng mga ebidensya at mga pangalan ng tao ang mga Discaya kung sino-sino ah, ang nasa listahan nila. Mga kababayan, maniniwala ba kayo na ang Taguig hindi kasali? Baka doon sa ipinasa ng mga Discaya sa Department of Justice, masasali ang Taguig. Abangan. <laughs> Kaya pala tahimik kayo. Na. Kaya pala sa hearing-hearing. Na. Wow, multiple post building, seventy-four million, City of Taguig. Sino may gawa? Saint Timothy. Alam na this. Ah. Hmm. Alam na. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, abangan ang susunod na kabanata. <laughs> So yan lang mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.